Sorry na. Eksena.
Smile! Jabs.
Yes.
Okay. Let's go. Bigla nagtrabaho si Vince.
True. Pag ako nandito. Okay na po kung 35, 32.
Ano?
Ready? One, two. Here we go. One, two, five shots. One, two.
Ay, sorry.
One, two.
Ah, Claire.
One, two.
Real to.
Looking here. Walang smile this time.
Nag-shoot kayo, mama.
One,
Saan tugtog niyan? Sa mundo, walang
One, two.
Ano, may kulang. Cellphone lang ang ganapan natin dito. Sama mo Meron pa eh.
Wait lang.
Diba? Move the face pa ng konti. Yan. One, two.
Pocahontas. Humihiwalay yung isang buhok.
Sorry. Ready? One, two. Hindi maangat masyado. One, two. With a smile. Sige po. Dito ang tingin. One, two. Ready? One, two. Ganda ng buhok. Okay. Sa kabila naman tayo. Vince. Ayan, dito. Nakita siya.
Kita po.
Oo. Dito ka pa, Vince, kung where the camera. Isang ganun lang ha. Pag two ka. Ganun ka lang ng konti. Ano, para ma-help lang yung one, two. Okay. Tanggal lang ako ha. Arnold, look. Dito. Ayan. Yan. That's a good one. Yeah. Arnold. Cut.